Good afternoon, guys! Tara, pakita ko sa inyo yung mga iniipon kong itlog. At ngayon, inilagay ko sa aking D I Y na incubator. Silipin natin ngayon. Yan ang aking pusi. Ang ating mingling. Ah, let's go. Ooh. Yan. O, diba? Ang aking D I Y incubator. Matagal na nga pala ito, guys. Pero napapapisa pa rin. Kita niya yan. Eh, yung mga kinolect kong itlog ng mga nakaraang linggo. So, iyan ay seventeen na itlog mula sa aking mga purebred na R I R at mga crossbreed o hybrid na leghorn. Kaya kung mapapansin nyo, may puti, may cream. Yan. So, ika twenty-four hours na ng mga itlog mula nung nilagay ko sila sa aking incubator. So, titingnan natin kung may mapipisa nga ba dito sa labing pitong itlog na inilagay ko sa incubator. Ah, subaybayan natin at i-check after seven days kung may mga similya ba o may nabuo ng mga sisiw. Yan. Wala pala akong ano, um, automatic na incubator. So, manual ang pag-iikot ko. So, dalawang beses akong mag-ikot sa isang araw para naman hindi dumikit ang mga kanilang, ah, itlog sa shell. Sa ngayon, hindi ako naglagay ng tubig. So, after seven days na lang po, maglalagay tayo ng tubig. Yan lamang.